I really want to stay alive.
Okay.
No, I refuse to die.
Pinuri ng beteranong kolumnista na si Lolit Solis ang appearance ni Kris Aquino, sa pagsasabing parang at peace ang Queen of All Media sa nagaganap sa buhay niya ngayon. Matatandaang sa programang Fast Talk with Boy Abunda, si Kris mismo ang nagpaunlak ng panayam at nagbigay ng update sa patuloy na gamutang ginagawa sa kanya. Binigyang diin ni Lolit ang uri ng fighting spirit na mayroon si Kris. Nakiusap siya kay Kris na huwag mamatay at ipagpatuloy ang buhay hindi lang para kay Josh at Bimby kundi para sa lahat na nagmamahal sa kanya. Sa pamamagitan ng Instagram, ipahayag ni Lolit Solis ang kanyang saloobin sa pagpapakita ni Kris Aquino sa programa ni Boy Abunda. Ang ganda daw ng aura ng mukha ni Kris. Sinabi rin ni Lolit na sa katunayan, si Kris ay isang newsmaker dahil ang kanyang pahayag na, "I refuse to die," ay kinuha ng mga site ng balita. Pagkatapos ay nagbigay ng taus-pusong mensahe si Lolit sa Queen of All Media. Fighting Kris Aquino. Yes, please don't die. Continue living not only for Josh and Bimby pero sa lahat ng nagmamahal sa iyo. Marami pa rin ang gusto ka makita at nagmamahal sa iyo. Don't worry, we will always pray na gumaling ka at matagpuan ang ligaya na hinahanap mo sa buhay to complete you. Fighting.
And I'm fifty-three now. I want to still be here when I'm sixty-three. And I'm fifty-three now. I want